So ayun dito, pinangungunahan ng Bureau Fire of Balagtas. Protection. Kasunod po nila ang mga empleyado ng Municipality of Balagtas. Dito po yung bantayog na yan sa lumang munisipyo ng Balagtas, Bulacan, mga kauban. Bagamat inabandona na ang lumang munisipyo, hindi po rin nila nakalimutan yung pag-alay ng bulaklak dito sa lumang rebulto ni Gat Francisco Balagtas.
Picture lang po ah. Picture isa lang po ah. Ready? One. San Juan Balagtas po. One, two,
Kailangan ba ganun tayo? Nag-almusal na po ba lahat? Pare-parehas po tayo.
So yon, pagkatapos mag-alay ng bulaklak sa lumang munisipyo, dito naman po tayo sa bagong munisipyo. Sila Mayor mag-alay po, kasama po si Distrito 5 Congressman Boy Cruz at mga Sangguniang Bayan ng Balagtas, mga kauban. Ayan po. Dito naman po tayo sa Panginay kung saan nagmula si Gat Francisco Balagtas. Makikita rito, nakapila po yung mga PNP dito sa may gym. Makita rin po rito yung kubo na yan, yan po yung replika ng bahay ni Balagtas. At yung rebulto po niyan sa likod, yung pinaka-museo po niya, mga kauban. Ayan, dyan po mag-alay ng bulaklak mamaya. Yon, pumapasok na po yung mga mutya ni Balagtas dito sa Bulwagan, sa may stage po, mga kauban.
Ang ating pong binibini ay 18 taong gulang. Siya po'y pinanganak noong Marso 8 taong 2000 Zafra at Ginang Sheila Marie Zafra. Ang ating pong mutya ni Balagtas, Binibini Jana Danishin Zafra. At ang tunay naman na may angking kagandahan ang Perla ni Balagtas, Binibini Precious Mercy, Jean Ion Evangelista, mula din sa Barangay Lungos, Balagtas, Bulacan. At ang kanyang mga magulang ay si Ginoong Eric Jerry Garcia Evangelista at Ginang Shalimar Honey Belmonte. Barangay Panginay, Balagtas, Bulacan. At ang kanyang mga magulang ay sina Ginoong Antonio Ibanez Senior at Arceli. Lakbay, patungo po dito. Juan Balagtas, Bulacan. Ang kanyang mga magulang ay si Ginoong Marcial Villafuerte Lucero at Ginang Lea Jeremiah. Ang kagandahan, wangis ay parang pinila sa pisngi ng langit. Ang ating pong Serye ni Balagtas ay wala pong iba kung hindi si Binibini Christine May Lakbay. Ang siya rin nagtamo bilang Ginoong Balagtas 2024. Siya rin po ay taga San Juan, Balagtas, Bulacan, anak At ang panalangin po na ito ay gagampanan ni Ma'am Maria Lynn DC Tapang, isang guro mula po sa FBMS.
Ayan, palakpakan po natin. Mabigat po ba, boss? Para po sa lahat po ng labanan ay tunay na may
So yun mga kauban, nakasilip po tayo rito sa museo ni Balagtas. Makita rito yung mga replika, yung mga gawa po niya. Ayan po, yung may picture pa po niyang original yata yun mga kauban. Ito po yung mga likha niya, may kasama po sa mga ilang bayani dito, mga nakadisplay sa kanyang museo. Ayun, hindi ko na masyadong nalapitan mga kauban dahil may binibidyohan po tayo sa labas. Ayan. So yun, makikita nga rito yung pag-aalay ng bulaklak dito sa rebulto ni Balagtas Baltazar.
Komisyon ng Wikang Filipino ay ating mga punong barangay. Ng Pulong Abala mula unang araw hanggang sa dulo ng pagdiriwang ng Balagtasan sa ikaganda po ng daloy ng ating trapiko. Salamat sa Yes Press One, maraming
So yun, makikita rito mga kauban sa huling pag-aalay ng bulaklak, si Alcalde Mayor Eladio Gonzales Jr. kasama ang kanyang Vice Mayor Ariel Valderrama at ang kanyang sanggunian. At yung may buhat po ng bulaklak ay si Eagle Darren Mendiola, shoutout sa iyo. Yun, makikita rito yung mga sanggunian. Makikita rin dito yung mga Knight of Columbus na nag-assist dito sa pag-aalay ng bulaklak. Kahit shoutout sa inyo. Ayan po, oh, nagugwapuhan po mga Knight of Columbus natin sa Balagtas, Bulacan, mga kauban. Ayan po si ABC. Ayun, andyan po sila lahat mga kauban. Kompleto po sila. Yo, siguro mga kauban, hanggang dito na lang po. Bye-bye. Maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa aking channel. Sa lahat ng subscriber, sa bagong papasok na subscriber, maraming salamat sa inyo. God bless. God bless po sa inyo lahat.